O, marami po ang nagulat doon sa naging turnout ng proclamation rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas doon po sa Davao del Norte. Okay? Dumating si Pangulong Bongbong Marcos at yung mga senatorial candidates at libo-libo po yung umattend. Talagang jam-pack yung pong lugar kung saan sila nag-event. Eh, iniisip kasi nung ibang tao na ang buong Davao Region ay baluarte daw ng mga Duterte. Kaya siguro nagulat sila na ganun ka init yung pong turnout at yung reaksyon ng mga tao sa kay PBBM. Nagsalita po tungkol dyan si Special Assistant to the President Anton Lagdameo at sinabi po niya na yung proclamation rally sa Davao del Norte ay hindi isang taktika sa politika, kundi isang simbolo ng pagkakaisa sa pagitan ng gobyerno at mamamayang Pilipino. So, according dito sa article, ipinaliwanag ni Lagdameo na ang rally ng alyansa ay hindi pagpapakita ng lakas o impluwensya ng administrasyon, kundi isang pagsisikap na muling buhayin ang alyansa sa pagitan ng pamilya ni Pangulong Marcos at mga matataas na politiko sa naturang probinsya, tulad ng matibay na ugnayan noong panahon ng yumaong ama ng Pangulo. Anong ibig sabihin? Anong maaring ibig sabihin dito ni Sap Lagdameo? Na iniisip ng mga <laughs> ibang tao na baluarte yung buong Davao Region ng mga Duterte. Pero bago yan, even many, many decades before, marami pong mga political leaders po dyan ang talagang matinding kaalyansa ng mga Marcos, ng pamilya Marcos. In fact, sabay nga silang lumaki. There's a reason kung bakit gano'n na lang katiwala si Pangulong Bongbong Marcos kay Sap Anton Lagdameo dahil sabay silang lumaki. <laughs> Okay, yung kanilang mga magulang ay mga magkakaalyado. Kaya bata pa lang sila, syempre hindi mo naman iniisip yung politika pag bata ka, eh namulat na sila dun sa close ties between the Marcoses and the Lagdameos and dun sa mga ibang political families diyan sa Mindanao, sa Davao Region, na hanggang ngayon ay influential pa rin dun sa kanilang lugar. Okay, so, hindi ito show of force lamang, hindi ito para magyabang o kung ano man, o para pakitaan o para ipakita na hindi naman to baluarte ng mga Duterte. Pero this is a coming together eh. A reunion of sorts, di ba? Nagkakasama-samang muli yung pong mga magkakaalyado na yung iba nung panahon pa lang ni Pangulong Marcos na una at ngayon po dito na sa panahon ng kanyang anak na si PBBM. So yun po yung pinakapunto ng rally daw according to Sap Lagdameo. Sabi ni Sap, Isa itong pagpapakita kung paano gumagana ang demokrasya at pagpapatuloy ng magandang relasyon sa mga tao. Pagpapakita ito kung paano may karapatan ang mga tao na magpahayag ng kanilang saloobin. Hindi ko ito tatawagin pagpapakita ng lakas. So, binigyang diin din niya na ang pagsisimula ng kampanya sa Carmen ay isang pag-aalala sa kasaysayan ng probinsya, lalo na sa mga masaganang taon ng mga native na produkto tulad ng saging. Isang simbolo rin ito ng patuloy na suporta ng kasalukuyang administrasyon sa pag-unlad ng lugar. So of course, si SAP Lagdameo, dyan sila eh. Di ba? Dyan sila eh. Ang politika ay nandyan na simula pa noong pinanganak ako. Ang pagkakaibigan ay pinangalagaan at hindi kailanman ipinagpalit. Ang kaunlaran ay patuloy na lumalaganap at ang mga tao ay ang nakikinabang. O, yun yung kanyang mensahe po dyan. So, ayan, maganda. Sa akin ha, oh, this goes back sa aking panawagan sa administrasyon. Okay? Nandyan si SAP Lagdameo na naiintindihan yung pong malalim na koneksyon ng mga Marcos at ng mga taga Mindanao. Maganda po sana mabigyang atensyon. Kumbaga, MindanaoNaman ang bigyang atensyon. Kumbaga, idoble, itriple yung pong binubuhos na mga proyekto at mga programa para po, kasi matagal na pag-iwanan eh. How many decades na pabayaan po? Siguro factor din nga yung mga gera dyan. Problema talaga yon. Pero ngayon po, eh maganda na mabuhusan na ng mga proyekto para MindanaoNaman ang makinabang at maramdaman naman ng mga kababayan natin dyan na hindi sila naiiwan sa progreso na nararanasan natin sa Luzon at sa Visayas. So yun po ang magandang simbolismo nung nangyari po dyan. Kaya suportahan po natin yung pamahalaan and let us come together as Filipinos at wag po tayo magpapakain sa galit na dulot lamang ng mga ibang politiko na gusto po tayong pagwatak-watakin. And of course, ang isang kasama po dyan na nangampanya dyan sa Carmen, Davao del Norte, sinabi ko nung vlog ko nung isang araw, si Senator Manny Pacquiao. Okay? Doon po sa 12 na kandidato, ang pinaka-fluent sa Bisaya, si Senator Manny. Kaya <laughs> napaka-importante nung role niya doon sa gustong mangyari ng administrasyon, sa gustong mangyari ni SAP Lagdameo. Kaya sa akin, maganda itong partnership na to eh. Sana mas lumago pa at makita po natin na Senator Manny leading the charge para po sa pag-rise ng Mindanao. No, sisimulan po dito sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
At of course, kasama po dyan yung 1Pacman Party List, kung saan po yung kapatid ni Senator Manny ay isang nominee. Okay, si Kong Bobby Pacquiao ang nominee po ng 1Pacman Party List na they are very much committed na para po sa pag-unlad ng buong Mindanao, hindi lang Davao City, hindi lang isang lugar dyan, kung hindi po buong Mindanao yung pong gusto nating makitang mag-progress. Of course, GenSan, kung taga saan sila Sen Manny, hanggang sa Zamboanga, sa mga islands, sa Surigao, sa Cagayan de Oro, lahat po ng mga lugar dyan po sa Mindanao, gusto po nating makitang magtagumpay, lumakas at dumami pa yung pong mga investors at kumbaga yung buhay po ng mga ordinaryong Pilipino ay sa Mindanao ay gumanda at yung kanilang quality of life ay tumaas. At yan po ang goal ng ating Pangulo, ni Senator Manny Pacquiao, ng 1Pacman Party List at ni SAP Anton Lagdameo. Kaya suportahan po natin.